Ako po si Jennie Vi Abenojar. Si baby ko naman po na nagtatarabasa, si Kaisler Bien Abenojar po. Yung anak ko po is late developer. Hindi ko po kaya na matutukan kasi po bagong panganak din po ako. Alam ko pong mai-enhance pa yung kakayanan niya. Stricto po kasi ako, talagang protective ako sa kanila. Mas humaba po yung pasensya ko ngayon. Mas na-enhance ko po yung pagiging nanay ko. Tapos nalawakan ko yung pang-unawa ko sa kanila. Sa mga magulang na kagaya ko, napakalaking tulong ng Tarabasa para sa ating mga anak at sa ating mga magulang. Maraming matututunan sa Tarabasa, hindi lang sa aming mga nanay, mas mahalaga para sa aming mga anak. Maraming salamat po. Sana po sa susunod na mga taon ay meron pa pong kagaya nitong programa para makatulong sa maraming magulang na kagaya ko.